Yung pera pinadala niya sa'yo, kulang pa na yung binigay niyang pera kung tutuusin mo.
Oo. Tapos di pa napalitan lahat ng expenses ko.
Wala, wala mang palitan.
Tapos yung $100 na hiningi ko, tatanggalin naman yun sa ano,
Ayan, magandang hapon, mga kababayan.
Sa unang sahod ko. Tatanggalin nila dun. Di halos 1,000 plus lang yung nabalik sa akin. Tapos nagbayad pa ulit ako ng hotel.
Ano, yung 1,000 din, kasi yung 1,000 binalik ko ulit kanina. Binayad ko sa'yo.
Oo.
2,000 man lang ano sa akin.
Wala talaga.
Shoutout nyo ate pamilya nyo, naka-live tayo. Oo.
Malayo kami.
Saan kayo?
Ilocos siya, Bicol ako.
Bicol ka, kaya magayon-gayon. Saan ka sa Bicol?
Albay.
Taga Albay. Saan sa Albay? Tabaco, Legazpi?
Daraga.
Uy, Daragang magayon. Ano salita nyo, Rinconada?
Ha?
Rinconada.
Ano?
Hindi Bicol.
Bicol, ano din, halo-halo.
Yung kanin, umoy.
Luto.
Maluto.
Luto.
Kaya magandang hapon sa inyo. Sa Roxas Boulevard po tayo. Grabe yung traffic dahil gawa na sa mga truck dito, mga kababayan. Sumasabay yung mga truck. Kaya sana, ano, mabigyan ng pansin ni Yorme.
Oo, ni ano.
Ayan, Mayor Isko, sana magawa niyo ng paraan tong mga truck dito sa Roxas Boulevard. Na dapat pag ganitong rush hour sana, wag naman sumabay. Kasi talagang nagdidikit-dikit sila dito. Ang hirap overtakean, mga kababayan. Ayan, puro truck, oh.
Lalo na pag
Mga pasahero.
Tulad nito, yung mga pasahero nagmamadali pa airport, naiipit nila. Ay, isang Bicol po si ikaw, ate.
Taga-Abra po.
Taga Abra po, ayan. Anong pangalan mo? Ay, saan ka sa Bicol, ate?
Daraga.
Sa Daraga. Ayan, may sakay tayo, mga kababayan, taga Daraga, Bicol daw siya. Daraga, Albay, mga kababayan. Ayan, sana magawa ng paraan to, mga kababayan. Mapansin to ni Mayor Isko Moreno yung mga truck dito sa Roxas Boulevard. Sana pag ganitong oras, no? Huwag naman sumabay dito dahil talagang
Kuya.
Ayan, King B Basilad, shout out sa'yo. Grabe ang traffic dito sa Roxas Boulevard. Gawa ng yung mga truck dito, mga nakahambalang din, mga kababayan. Sinasabayan nila yung rush hour ng mga pauwi ng mga trabador. Eh, lalo na dito sa Roxas Boulevard, mga kababayan. Ayan, King B Basilad, shout out sa'yo. Ayan, nasa, saan ka ba ngayon? Sana wag naman sabayan tong mga pauwi ng ano, yung rush hours dito sa Roxas Boulevard. Kaya medyo talaga nagkaka-traffic-traffic dahil po dito sa mga truck. Ayan, parang ano to eh. Batas ni Lacuna to. Permit. Wala nang ano, wala nang truck ban. Ito ang tendency.
Apay nga, kaman nga nagawid nga nasapa di rabiin.
Ayan, iba-ibang salita maririnig natin, mga kababayan.
Tawtawagan na ka pay ni Mamang.
Yung matindi yung traffic, Kababayan.
di na ka pay makontak.
King B, ayan, Basilad, shout out sa'yo. Nasa ano tayo ngayon? Nasa Roxas Boulevard, napaka-traffic. Ayan, oh. Kita nyo naman yung katabi natin, nakakatakot.
Nakabayad ka ti kuryente, nagbayad ka ti kuryente. Ken di danum, hanyo nga yaw-yaw ti panagbayad ti danum ken kuryente.
Ti danum.
Ta no mapukdang kayo, awanen. Karkaro manen.
Oo nga, ang lalaki ng truck.
Oo. Saan ka? Ay, asawa mo, ate, anong trabaho naman sa Bicol?
May ano kami doon, may kainan.
Uy. May anak na kayo? Wala pa po.
Meron po.
Da?
Ilan?
Dalawa.
Tapos alis ka.
Malalaki naman na.
Ano yung first timer mo? Ano talaga?
Pangalawa na.
Ah, wala na. Wala na ka ba? Eh, mga kababayan, napakatindi ng traffic dito. Kaya sana, ano, pabigyan ng pansin to ni Mayor Isko dahil yung mga truck talaga nakikisabay dito sa ano, mga kababayan. Nakikisabay sa rush hour yung mga truck na galing ng pier. Ayan, nakikita nyo, parang parking lot na yung ano, Roxas Boulevard. Hagupitin mo na to, Mayor Isko, yung mga truck na to. Pwede naman yan. Kabilaan tong traffic na to sa Taft Avenue, mga kababayan. Matindi rin ang traffic dahil naman sa mga bus. Yung mga bus sa Roxas Boulevard, matindi din.
Ayan oh, mga, naku, tayo delikado.
Nakakatakot.
Oo.
Malalaki pa ng mga truck.
Kaya medyo ano natin mga kababayan. Sana makarating to kay Mayor Isko na yung mga truck na to bigyan ng ano, ng truck ban kasi talagang pinagmumula ng traffic dito sa Roxas Boulevard to pag ganitong oras. Ayan, magmi-message kayo ate pag nasa ibang bansa na kayo para basta shoutout kayo. Ang pangalan mo ate? Sa Bicol.
Agnes po.
Po?
Agnes.
Si Ma'am Agnes, sakay natin. Paalis na siya ng papunta ng ibang bansa mga kababayan. Bicolana. Dalawa daw yung anak niya eh, mga kababayan. Pero dalaga siya ngayon kasi pag nakaalis, dalaga na eh. <laughs> Ayan, napansin nyo ba na napaka-traffic? Papunta tayo ng Terminal 3.
6'5". 6'5".
Alas 7 nga kayo darating doon.
Alas 7?
Alas 7.
Oo.
Ano, wag na natin sabihin. Kay ate. Basta sabihin na lang natin na nasa taxi tayo. Kasi dapat 6:30.
Pero kung makakalusot tayo dito, baka makuha. Kasi, pero malabo kasi ang traffic eh, oh.
Sendan mo yung picture, be. Ay, wag na. Baka lalo magalit.
Oo. Sabi ko kasi sa inyo, ano sabi.
Kasi magkano yung ticket nyo? Nasa, ano yata?
Dalawang ano kasi kami.
Ah, hiwalay kayo ng...
Hindi, dalawang ano kami, mag-stop over pa kaya malaki yung gastos nila.
Ay, huwag ho kayong matakot sa gastos nila kasi pera nyo din ho yun.
Hmm.
Di ba? Pera nyo din ho yun. <coughs> Ayan, Roxas Boulevard. Na matraffic, grabe.
Ang daming nakadaong na yate, ate.
Parking ng yate yan ate.
Ah.
Diyan talaga lahat ang yate. May harang na bato yan.
Hmm.
Ayan, makita nyo naman yan.
Kaya traffic sa likod, yung mga truck andun sa unahan, dikit-dikit sila. Ang hirap lusutan kapag puro truck ang nasa harap natin. Gusto nyo bang makita? Gusto nyo makita sa live? Para mag-shoutout kayo
Ano po pangalan niyo?
sa TAXI VLOG. Makikita mo yan.
Taxi Vlog.
Kung gusto nyo mag-shoutout kayo sa mga ano nyo, tas tag nyo na lang. Itag mo sa kanya kung sino yung naka-online sa kanila. I-share mo sa kanya sa live niya. Makikita na kayo na magsha-shoutout kayo, paalis na kayo.
Ito po.
Naka-live. Naka-live, naka-live.
Ano?
YouTube ah, YouTube. Ayan, grabe ang traffic mga kababayan. Naghahabol pa naman din mga kababayan sakay natin. Dahil paalis na sila, papunta na ng ibang bansa. Itong mga... Siyempre, shoutout nga pala sa mga OFW natin, yung mga na-pre-ride natin na OFW. Ingat po kayo palagi sa ibang bansa. Ayan, wala tayong viewers gaano, ilan lang. Siyempre, pa-share na lang ng live natin. Wala po tayong makikita ano dito dahil puro traffic po ang nilive natin. Nakita mo na ate?
Wait lang po. Mahina po kasi signal ko.
Ayan, sana hatakin talaga to para maibsan yung haba ng traffic. Kasi grabe yung traffic eh. Eh, ikaw ate, ilan naman yung Junakis mo?
Dalawa.
Tigdalawa din.
Oo.
Abo, nagsisigawan yata kayo nung ginagawa nyo yun, ano. Kamo ano, game na kami dito.
Hindi naman.
Sabay eh.
Search with a photo. CC gives you step-by-step solutions. Use CC to finish holiday assignments and have more time to enjoy yourself.
Wala na tuloy akong viewers.
Eh?
Hindi.
Malay nyo naman makuha natin ng 6:30.
Sana naman.
Ano po yung ano taxi nyo? Yung ano ba?
Taxi, ito.
Mini, ay ano ba yun?
Ayan o, yung ganyan o, taxi.
Hindi po yung ganyan sa kung ilan yung nandyan.
Dugtungan mo na lang ng vlog, makikita mo yun. Victory yung vlog. B, ganyan.
Hindi ito yung price niya dumadagdag ano.
Alin, alin?
Yung
Yung bayad.
Metro?
Metro.
Opo.
Hanapin mo na lang kung alin dyan.
<laughs> Yun yata o yung 130.
Oo, yan yun.
Sikat po pala kayo. <laughs>
Sikat pala daw kayo, kuya.
Oo. Hindi to, ate.
Bakit?
Taxi vlog. Madami na siyang viewers. Million. <laughs>
Nakita mo na ba?
Nasa 200K pa naman.
Ah, okay na yun. Madami na din.
Malay mo, sa sunod mo, pag-uwi mo, ako pa,
Opo.
Oo.
ako masakyan mo.
Oo. Malay natin pag uwi. Ihatid niyo kami kung saan kami ano.
Oo. Kaso pag uuwi yung mga OFW, nandiyan na yung mga asawa.
Wala naman.
Depende naman po.
Depende. Ako nga nung umuwi ako sa Bicol pa ako umuwi.
Kung ano.
Nagbus pa ako.
Connecting flight ka, hindi?
Dito ako sa Manila. Tapos umuwi pa ako ng Bicol. Nagbus pa ako.
Di ano yun? Di pagdating mo dun, di madaling araw.
Umaga.
Saktong-sakto, tulog pa yung mga bata, ano?
Ay, hindi naman. <laughs>
<laughs> Mapapalo yung mga bata na gising pa.
Kasi nag-aabang na ng pasalubong.
Ay, lalo na yung tatay, abang na abang na talaga yun sa pasalubong.
<laughs>
<laughs> Sabi sa Bicol, yung pinurunan. Ayan, medyo naka, ano tayo, mga kababayan, nakalagpas tayo sa traffic sa Roxas Boulevard. Doon yung sa may, ano, sa may Roxas Boulevard, Manila. Pero itong tinatahak natin, ano to, Roxas Boulevard, Pasay na to. Nakita mo na to, ate. Nakita mo yung channel ko.
Opo, nakasubscribe na din.
Nag-subscribe na ako para may ano, may papanoorin ako dun pag mabobored ako.
Pag may?
Maboboring daw siya.
Oo, panoorin mo, ang daming video niyan. Tama-tama yan, pag inabuso ka, may so
Magagalitin, konting ano lang.
Pag ano, ika mo. Ayan, nakatawid, nakatawid, nakatawid. Matagal stoplight yun eh. Ayun lang ang problema dito. Kay traffic man. Dito tayo sa loob. Lalabas tayo dun sa ano. Terminal 3, no? Hilton.
Ano po yan? Malapit na yun sa airport?
Oo.
Ah, kaya pala doon kami dapat ibaba.
Walking distance lang yun eh.
Kaya pala. Kasi nandun daw si sir, yung kasama namin sa airport.
Kasi kung dyan tayo, medyo matagal-tagal pa, dito na tayo lumusot. Hello mga kababayan, maraming maraming salamat at magandang hapon po sa inyo.